Ito pala guys, oh, yung evaporator pinashing namin kasi may butas yung dalawa. Yung ginahinay ng dalawa. Ayun yung isa, oh. Ito yung Panasonic na freezer yung ibabaw. Ibabaw freezer niya tapos fridge yung ilalim. Ayan, plinasher na namin. Yan, okay na. So yan, dito yan guys, oh. Tinanggal na rin yung compressor niya, papalitan na rin ng langis. Kasi pinasok na ng tubig yung ano niya, nakasipsip na ng tubig. Para safe. Ayan, oh. Dito yon. So, ito lang yung ano namin, babalik na lang namin, hininang na lang namin yon. So, dapat pinapa-recoil ng may-ari yung kaso, hinang na lang. Ayan. So, ayun yung compressor. Yung compressor niya, pinalitan na rin ng langis. Ayan. Ito pala guys, yung Panasonic na isa. Uh, yung pressure yung ibabaw niya. Ah, uh, ano na namin. Ito yung hininang namin na butas. Yung nabutas niya, oh. Yan yung hininang namin. So, okay na to. Na-flashing na rin tong ano, plinashing ko na rin to kahapon. Yung evaporator niya. Ngayon, ipa-flashing ko naman yung ano na lang, high side. Ito na lang ipa-flashing ko. Itong condenser niya. Yan, ikabit ko muna yung motor kasi tinanggal namin yung motor dahil pinal pinalitan din namin ng langis. So ito guys yung compressor. Binaklas namin to dahil nagpalit kami ng langis. Dahil sigurado nakasipsip to ng tubig. So pinalitan namin yan ng langis kahapon. So ikakabit ko na para ma-flashing ko na rin tong high side itong ano niya, condenser niya. So yan guys, uh, salpak ko lang tong, ito nakasalpak na yung compressor. Ihinang ko na lang para ma-flashing din namin tong condenser niya. Ayan guys, i-flasher na namin to. Yan, nakahinang na yung dalawang dalawang loop. Ito yung loop niya, nakahinang na. Yung loop niya sa compressor. Nakahinang na yan para may flashing na namin. Ayan, pang-flashing namin.
So yan guys, nalinis na namin yung ano nito, condenser na flasher namin. Daming dumi. Kaya hindi namin tinitigilan to hanggat di natatanggal yung dumi talaga.
Yan, murag na kalan. Dito mo, tatlo tayo pumunta doon.
Dito guys, pressure na namin. Ito na, ilagay ko na yung ano niya, dryer ano niya, strainer. So pressure na lang namin, nakahinang na lahat yan. Guys, binacuum na namin to. Okay na yung ano niya, di na gumalaw yung pressure niya. So yan, binacuum ko na to. Nakabacuum na to para maya-maya pa ka, ano, mga ilang oras lang vacuum ko, siguro mga isang oras mahigit para ano, maano talaga yung mga moisture moisture ng ano niya, piping niya. Saka ko to karga ng freon. Kargaan ko na ng freon to. So ayan guys, okay na to. Ah, kinarga, ayan, may karga na yan. Gumagana na yung ano nito, ayan, umiinit na yung ano niya. So ayan, okay na muna yan. So ito guys, tignan natin yung ano, ito yung kinakarga na namin. Ah, ito yung hininang namin, ayan oh, pinaghinangan namin. Ayan. Tsaka ito. <coughs> So ayan guys, oh, ang ganda na ng ano nito kasi plinashing namin to. Yung low side tsaka yung high side niya plinashing namin, pati itong evaporator niya tsaka yung condenser. Ayan oh. Okay na yung ano niya. Ayan, kompleto na yung ano niya. Lagyan ko dito guys ng ano, tubig. Ayan, sa ilalim ko ilalagay para ano. So ayan, para matesting na ulit. Ayan. Tumutulo lang. So ito yung ilalim niya guys. Ayan oh. Ayan, nagbuo na yung yelo. Nag-yelo na rin siya oh. Ayan. So testing lang. Bukas to malaman kapag ano, ipipinshop to bukas na lang. So ayan guys, okay na to guys. So ito nakaano pa yan, pero okay na to. Testing na lang naman yan para malaman na yan oh. Ang ganda ng init ng ano niya oh. So ayan yung karga niya. So ayan guys. Ma-check muna, testing muna to. Ayan. Ayan guys, okay na yan.